Hey mga kaibigan! Welcome back sa ating show, Heartfelt Lessons! Uy mga bes, aminado tayo! Ilang beses mo na bang sinubukang magtrabaho, binuksan mo na ang laptop, pero yung utak mo nagbakasyon na agad? Distressing emoji. One minute pa lang, naalala mo, ay, hindi ko pa pala nababayaran ng kuryente, electric plug. Next minute, anong kakainin ko mamaya? Rice o pansit canton? Noodle emoji. At bago mo pa mapansin, naka-open na yung WhatsApp, Facebook o TikTok mo. Alam mo kung ano ka sa moment na yon? Parang unggoy sa perya, monkey emoji, drum emoji. Paakyat sa puno, tapos biglang kumakain ng banana cue, hindi mapakali kahit isang segundo. Pero relax, good news to. Pwede nating turuan yung monkey mind na yan mag-focus. Monkey sign of the victors. Ngayon, i-share ko sa'yo three easy pero powerful tricks para bumalik ang utak mo sa focus mode in just five minutes. Timer starter. Trick one. Huminga ka muna, bro. Reset your mind. Bago ka magtrabaho, reset mo muna utak mo. Pinakasimpleng way? Huminga ka lang ng malalim. Sounds basic, pero grabe ang epekto niyan. Ang utak natin parang cellphone. Kapag overuse, nag-o-overheat. Kaya gaya ng pagre-restart ng phone, kailangan din ng utak mo ng restart gamit ang deep breathing. Try this. Inhale through your nose, one, two, three. Exhale slowly through your mouth, parang naglalabas ka ng hangin sa lobo. Balloon emoji. After one to two minutes, mararamdaman mo na humihina tibok ng puso mo at kalmado na isip mo. Sabi ko nga, send your monkey to meditation. Monkey person meditating. Nakakatawa pero totoo. Two minutes lang, balik sa focus agad. Trick two. Isara mo ang mga extra tabs sa utak mo. Napansin mo ba? Kapag nagwo-work ka, ang utak mo parang laptop na may twenty-five Chrome tabs open. Isang tab para sa deadline, isang tab para sa crush na hindi nagre-reply, isang tab para sa dinner plans, pot of pot emoji, hanggang sa maghang ang system. Boom emoji. Ang tawag dyan, attention residue. Yung mga naiwan na thoughts, sumasama pa rin sa bagong task. So anong gagawin? Simple lang, bro. Isulat mo lahat ng nasa isip mo sa papel. Tapos, i-fold mo yan. Parang na-save mo na yung file. Ngayon, signal na yan sa utak mo na okay na yung old tab, time for a new one. Floppy disk emoji. Promise, after nito, smooth na ulit takbo ng utak mo. Parang bagong restart na laptop, cool emoji, and sparkles emoji. Trick three. Gumawa ka ng focus zone.
Ito na ang pinakaastig. Gumawa ka ng focus zone. Yan. Ibig sabihin, bigyan mo ng clear boundaries ang utak mo. Set a timer for thirty minutes. Airplane mode ang phone, no music, no notifications, at wala munang TikTok na isa pa nga, laughing emoji. Dapat parang exam hall mode. Walang cellphone, walang chika, ikaw, notebook, at trabaho lang. Notebook emoji. Kung araw-araw mo itong gagawin, kahit nasa cafe ka o bahay lang, automatic papasok sa focus mode ang utak mo. Monkey sign of the victors. Closing. Kita mo, bro? Hindi mo kailangan makipaglaban sa sarili mo para mag-focus. Tatlong trick lang ang kailangan mo. Paro two. Huminga. Paro two. Isara ang extra tabs. Paro two. Gumawa ka ng focus zone. Do it a little every day at ang utak mo magiging parang trained fighter. Laging ready sa tamang punch. Brain emoji, boxing glove emoji. Kaya next time na mawala sa focus ang utak mo, remember these three tricks. At kung nakatulong to sa'yo, like, share, and subscribe, bro! Dahil sa susunod na episode, mas marami pa tayong fun at inspiring na tricks para gawing colorful at productive ang buhay mo. Parang Holi Festival vibes! Rainbow emoji, sparkles emoji.